Hindi na lang po pala mga merienda yung pinapa-order natin ngayon. Meron na rin pong per tab na ulam. Lalo na po pag may mga order tayo na food tray po na ulam. Lalo na madami pong nagre-request ng ulam. Kaya yung ginagawa ko po ay pinopost ko po advance pag may pa-order tayo na food tray na ulam. Para yung mga gustong mag-order po ng ating mga ulam, eh madagdagan po natin. Ayun, nasangkutsa ko na po pala yung ating baka na gagawin po nating pangkaldereta. At habang pinapakuluan po natin yon, no, mahaba-haba pong pagpapakulo yung ginawa natin sa ating baka. Bale, sinangkutsa ko po muna siya. Ayan, naghiwa po pala ako ng chicken fillet na pa-order natin. Bale, ready to cook po. At nagkape po muna ako pagkatapos kong sangkapan yung ating chicken fillet. At nung mapalambot na po natin yung ating baka, ayan po. Bale, magpiprito po muna tayo ng mga kagulayan. Bale, yung pa-order po pala natin ngayon ay beef caldereta. At nung maprito na po yung carrots at saka yung patatas natin, ayan, sinet aside ko. Tapos, ginisa ko na po yung bawang at sibuyas. At nung maluto na po yung bawang at sibuyas, sinunod ko na pong inilagay yung ating tomato paste. At ginisa ko po ng maigi yan bago natin ilagay yung ating liver spread. Hindi po magiging kaldereta yan pag wala siyang liver spread. Gisain lang din po natin ng maigi yan bago tayo maglagay ng tomato sauce. Noon pa man po na mga kasawlo, pag may mga pa-order tayo na food tray ulam, ayan, nagpapasobra talaga tayo. Dati nagpapasobra lang tayo, tapos ipopost natin. Ngayon po, nag-a-advance po tayo na post pag alam po natin or nakabook na yung pa-order natin na ulam para madami po tayong maibenta. At ayan, nailagay ko na po pala yung ating baka at sasangkapan lang din po natin yan, no. Naglagay lang din po pala ako dyan ng garbanzos at saka red and green bell pepper. At ayan, sinangkapan ko lang po yan ng asin at saka asukal. Tas naglagay din po pala ako dyan ng vetsin, no, mga kasawlo. Tignan nyo naman po na mga kasawlo, sarsa pa lang po. Ulam na ulam na po yan. At inuna nating i-deliver etong kay sis niya dahil aalis daw po siya at meron din tayong pinauna kay asawa kasi medyo malayo sila dito sa banda sa atin. Kumbaga, hiwalay yung lugar nila dito sa mga banda sa atin na nag-order. Gets niyo po ba? At ayan, nilagay ko na din po pala sa ating food tray yung baka po or yung kalderetang baka natin at saka yung mga shorts order po. At madami po tayong mga pa-order na mga kasawlo. Pag ulam po talaga na ganyan mga kasawlo, madami pong nag-aabang. Tsaka yung mga nagchat-chat po na, uy, pag may ulam, no? Lalo na pag specific na ulam po yung gusto nila, pwedeng paki-chat. O, sige po, ganyan, ganyan. I-deliver na din po pala ni asawa yung kay Ma'am Bless. Ayan, medyo naglakad siya ng kaunti dahil ginagawa po yung kalsada dito sa atin at saktong maulan din po. At pagka-uwi nga po ni asawa ay i-deliver na natin yung food tray na pa-order natin. Tapos may pasobra po tayong dalawang beef caldereta. Yung nag-order po ng food tray natin, siya din po yung kumuha ng ating dalawang pasobra na beef caldereta. Ang dami pa nga pong nag-chat sa akin kung meron pa, kaso wala na po talaga. Kaya nga po kumukuha kami ng advance order dahil hindi po kami nagpapasobra ng madami. At ayan po, no, pagkatapos nating mag-deliver, dito po tayo, nagpagupit ako, nagpa-short hair na po tayo. O, ayan, ganda-gandahan muna tayo. At yung na-marinade po pala nating, ayan, na-marinade po yan, more than 24 hours yung chicken fillet. At habang nakaref po yan at nakamarinade, no, nag-announce po sila na power interruption po na buong maghapon po. Inaalala ko po baka mapanis yung ating chicken fillet, pero praise all to God po, canceled po yung power interruption. At nagbenta din po pala tayo ng kimchi kasabay po ng ating chicken fillet.